Hello po! Good afternoon, good afternoon! Dito naman kami ni Kuya Dor. Lakad-lakad po kaming dalawa. <laughs> Kaway-kaway kayo dyan. Yung mga pogi-pogi dyan. Kaway-kaway. <laughs> Meron pang bit-bit yan na tunay na vlogger.
Eh, ano, oh.
Oh, tunay na vlogger yan.
Alam mo, totoong tao eh.
<laughs> Hindi. Bakit? Ano sa palagay mo? Hindi ka totoong tao. Ayun.
Oh.
Yan, naglipad-lipad na yung ano.
Pati yung kalapati, galit na sa amin eh.
<laughs> Naglakad ka po yun ni Kuya Ador, hapon na. Punta po kami sa palengke. Hindi po palengke, grocery. <laughs> Ayan. Ayan po, paikot-ikot.
Ang sarap sana dyan, oh.
Saan?
Doon.
Ano yun, natitikman?
Mm.
<laughs> Punta daw kami sa <laughs> Plaza, masarap daw doon.
Meron, may bitbit tayo. Kakatamad.
Natitikman yata ni Kuya Ador yun. <laughs> Ayan, lakad lang. Ay, nako. Kapagod po eh. Nakakapagod po. Sa maghapon, trabaho, pag ganitong oras, alas 7 na po ng hapon.
Nakatingala na
Ayan. Pag ganito na pong oras, sobrang ng pagod na pagod na si Tita Emy. Ayan po. Kaya ito, samahan niyo po. Nangangalay po ako eh. Nangangalay po si Tita Emy.
Pwede mong takpan niya, ano? Kasi nandito naman sa atin nakaharap kahit na, okay mo, hindi.
Oo nga. Oh, tinan mo.
<laughs>
Tatakpan. <laughs> Kaya nga nangangalay ako, wala kasi akong palo. Oh.
Ah.
Nangalay po si Tita Emy, mahina ng kamay. Ayan po. Tama lang po kayo, lakad po tayo. Pero nangangalay po talaga ako. Siya, dito na lang natin tapusin. Bye po. Ayan, salamat po sa inyong pagsama sa amin dalawa ni Kuya Ador. Sa araw-araw, ayan po. Ayan po ang park. Hindi na po gusto ni Kuya Ador magpunta dyan. Hindi na po, mahapon na. At nakakapagod na po. Kaya dito na lang po natin tapusin. Maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you all. Bye-bye.